Hi, Shuvee.
Hello?
Thinking of you, I'm thinking of you.
Yung kape mo, inaano mo ba yung creamer?
Hindi ka gumagawa nito.
Hindi ka mahal.
Hello daw.
Nag-hello ako. Sabi ko hello. Ang ganda nito. Sino si Dear Sugar? Tiny Beautiful.
Uy!
Kilig na kilig ako, Brent. Kita mo yun, hindi nga siya nag-good morning sa'yo eh.
Sa'yo lang siya. Ikaw lang nakita niya, kumbaga. Kumbaga, in, ano, invisible ako, ikaw lang yun.
Ah! Hindi naman lang. <laughs> You're feeding my delulu thoughts. Oh, oh, ah, that's it. Ang lalim pa ng boses niya na. Sorry. Mm-mm. Yeah.
Hay nako, Shuvee. Akala ko naman nadikit na yung tasa sa mukha mo.